Hello guys, good morning. Kamusta yung mga pumunta ng rally? Boundary ba? Konti lang tayo ah. Kasi mukhang may nahalata kasi yung iba kaya hindi na pumunta. <laughs> Guys, ako kasi nililimit ko talaga yung sarili ko na sumali sa mga political rally. Kasi ayaw kong umabot sa puntong magkamali. Kasi kung mali yung nasamahan mo, kargo di konsensya mo pa. Guys, ganito kasi yan. Kung balikan natin konti ha, yung history. Si Jesus Christ pinako, kinrucify sa cross ni Poncio Pilato dahil po yan sa maling sumbong ng mga skriba, Heswita at saka mga pare. Di ba? Pero huli na natin na siyang nalaman na si Jesus Christ pala ang tama. Di ba? Pero ngayon kasi merong mga modern version yan. Yung skriba, sila yung mga manunulat. Sila yung mga nagpakilalang mga legal luminaries, mga political scientists. Sila yan, modern version yan. Yung Heswita naman, sila naman yung mga tinatawag nating mga righteous warrior, yung mga yan. Na lagi nilang sinasabi, pinaglaban natin ang katotohanan. Yan. Sila yung nag-claim na sila yung nasa tama. Pero sila yung walang puso. Ang pinaka-modern version niya ngayon, yan, nakikita nyo, ang dami papa-interview dyan <laughs> sa media. Sila yun. Human rights, tingnan mo yung human rights. Oh. Lagi nila sinasabi na pinaglaban namin ang karapatang pantao, pero tingnan nyo ang aktual, sinong pinaglaban nila? Di ba, mga kriminal? Mga karapatan ng kriminal, pero yung karapatan ng biktima, hindi. <laughs> Kaya ngayon, yung mga panawagan nila, no, si Jose Rizal, tingnan mo si Jose Rizal. Sino ang nasa likod ng pagkamatay ni Jose Rizal sa pagpatay sa kanya? Mga praile, taong simbahan din, pare. Di ba? Ganon din ang kiyaw-kiyaw. Pero huli na nating nalaman na si Jose Rizal pala ang tama. Di ba? Ginawa pa natin siyang national hero. Sino ang mga humarang na gawin siyang national hero? Mga pare. Di ba? Ganun po. Hindi naman lahat ng pare ganyan. Pero may mga iilan. Yun yung nakikita nyo ngayon na parati na sa social media, nagpapa-interview, naghuhusga sa mga kapwa nila tao. Di ba? Kaya ayaw kong dumating sa punto na Magkamali ako, kargo di konsensya ko pa kung yung mga nagkakiyaw-kiyaw ngayon, walang pinagkaiba yan noon. <laughs> Di ba? Kargo di konsensya ko pa, kaya ayaw kong sumali dyan. Ayaw kong magpagamit. Kasi sa usaping political kasi guys, mga kababayan, sa usapang politika, always politika yan. Di ba? Walang kalaban sa politika na nagpupuri sa kanyang kalaban. Lahat na pwedeng ibato, ibato yan. Ngayon, ayaw kong magamit dyan. Kaya ayaw kong sumali sa mga rally na may kaugnayan sa politika. Pero kung mayroong kaugnayan sa pinaglalaban ko, go tayo dyan. Ano ba yung pinaglalaban ko? Ba? <laughs> Di ba? Karapatan ng masa, karapatan ng mga maliliit na tao. Di ba? Equal rights. Pag-ari ng lupa. Pero pagka politika na, mayroong patalsikin na politiko, impeachment, out ako dyan. Huwag nyo na akong isali.